Yo! Tiradas boss dito mga boss, mag-E X P Zilong naman tayo dito at ang nakakatakot dito mga boss, kaharap natin yung Argus. Uh, hit ko yung Argus mga boss. Oh, kailangan ko lang gamitan ng malupitang diskarte. At dito, so umpisa mga boss, tutulong muna tayo sa core para mabilis yung pag-ikot niya sa top and bottom. So dito mga boss, maaga kami nagsabayan dito ng Argus, pero alam ko naman kung paano iwasan lalo na pag mag-ulti yung Argus mga boss. Pero ayan yung signal natin dito, pabida. Ayan, so maaga tayong nabigyan dito mga boss. Mabigyan ko sana yung Argus dito, kaso may ipal, may kakampi siya dito. Ayan, nabigyan tayo. Pero samahan niyo lang ako hanggang sa dulo mga boss. Ah, limang bisis natin mabigyan yung Argus sa I X P. At sobrang ganda yung makikita na dito. Kaya samahan niyo lang ako hanggang sa dulo mga boss. At shout out rin sa mga kakampi ko dito na sobrang lakas rin maglaro. Palong-palo.
Has been slain. An enemy has been slain.
Happiness is born from within. No
Mega kill!
Nothing scares me.
You have slain an enemy. You destroyed a turret.
Heroes never fade!
Launch attack! Killing spree!
Heroes never fade!
Launch attack!
Your impudence will not be tolerated.
Mega kill! Your team destroyed a turret. An enemy has been slain.
Weapons are meant to protect, nothing else.
An ally has slain the turtle. Your team destroyed a turret. An enemy has been slain. Godlike. Our turret. Your team destroyed a turret. An ally has been. An enemy has been slain. Legendary! Double kill. You destroyed a turret. Legendary!